Sa isang maliit at tahimik na bayan sa gitna ng kabundukan, dumating ang isang estranghero. Walang nakakaalam kung saan siya nanggaling, ngunit mula sa unang araw ng kanyang pagdating, may isang bagay na hindi maipaliwanag tungkol sa kanya. Ang kanyang balat ay parang nilulumot, madilaw, tuyo at may bahagyang pagkaagnas. Ang kanyang mga daliri ay mistulang nababalatan at ang kanyang amoy ay may kakaibang halo ng amag at bulok na karne. Ngunit sa kabila nito, walang sinuman ang tila nakakapansin. Ang kakaibang bisita, ang estranghero, ay nanirahan sa isang lumang bahay sa dulo ng bayan, isang matandang istrukturang matagal nang walang nakatira. Ang bahay ay may mga bitak sa dingding. Ang bubong ay bahagyang nakalaylay at ang bakod ay kinain na ng kalawang. Ngunit sa sandaling siya'y lumipat doon, tila nagkaroon ito ng kakaibang sigla. Ang mga damo sa paligid ay nagsimulang tumubo ng mas malago. Ngunit sa di pangkaraniwang paraan, madilim na berde, halos itim at may amoy na parang lupa ng sementeryo. Nagsimulang magpakita ang estranghero sa bayan. Pumupunta siya sa palengke upang mamili, naglalakad sa plaza tuwing hapon at pumapasok sa simbahan tuwing linggo. Sa tuwing siya'y dadaan, mapapansin ang bahagyang pangangaliskis ng kanyang balat, ang maitim na mga kuko at ang pagbagal ng kanyang paggalaw. Tila ba ang bawat hakbang niya'y may dinadalang bigat ng isang daang taon, ngunit wala ni isang tagabayan ang nagtaka o nagtanong. Para bang wala silang nakikitang kakaiba. Ang babaeng nakakita, si Aling Marta, isang matandang nagtitinda ng tinapa, ay nakapansin sa estranghero. Siya lamang ang tila may lakas ng loob na tumitig sa kanya. "Ano bang nangyari sa balat mo, Hijo?" Tanong niya minsang nagpunta ito sa kanyang tindahan. Ngumiti lamang ang estranghero. "Matagal na akong ganito, Aling Marta." "Eh hindi ba masakit?" "Nasasanay rin." Napansin ni Aling Marta ang tila paggapang ng isang itim na bagay mula sa kanyang leeg patungo sa kanyang batok. Parang mga ugat na nangingitim, gumagalaw sa ilalim ng kanyang balat. Napatingin siya sa paligid, ngunit wala ni isa ang tila nagmamalasakit. Ang paglaganap ng bulok isang araw, nagising ang buong bayan na may kakaibang amoy sa hangin, isang masangsang, mabaho, parang patay na hayop. Sa kabila nito, nagpatuloy ang mga tao sa kanilang pang-araw-araw na gawain, tila hindi nila napapansin ang pagkabulok ng kanilang paligid.
Ang mga dingding ng mga bahay ay nagkaroon ng berdeng amag, ang tubig sa balon ay naging kulay itim, at ang mga puno sa plaza ay natuyo na tila hinigop ang kanilang buhay. Si Aling Marta lamang ang tila nakakapansin. Ang kanyang mga kapitbahay ay unti-unting nagbabago. Ang kanilang balat ay nagiging tulad ng sa estranghero. Ang kanilang mga mata ay lumalabo, nagiging kulay abo, at ang kanilang mga kuko ay nagsisimulang humaba, nagiging parang mga matutulis na sungay. Isang gabi, nagpunta si Aling Marta sa bahay ng estranghero. Kailangan niyang malaman ang katotohanan. Ang dugo ng nakaraan sa loob ng bahay, natagpuan niya ang estranghero na nakaupo sa isang upuang yari sa kahoy, nakatingin sa bintana. Ang kanyang likod ay nakaumbok na parang may tumutubong bagay mula rito. Nang lumingon ito, ang kanyang mukha ay halos hindi na mukhang tao. Ang kanyang balat ay halos humiwalay na sa kanyang bungo at ang kanyang mga mata ay wala ng puti, puro itim na lamang. Alam mo ba kung bakit walang nakakapansin sa akin, Aling Marta? Tanong nito. Ang boses ay malalim at may bahid ng pagkaagnas. Hindi makasagot si Aling Marta dahil matagal na silang patay. Napaatras si Aling Marta, napansin niyang ang kanyang mga kamay ay nagsimulang magkulay abo. Ang kanyang mga kuko ay nagiging matalim at ang kanyang balat ay nagsisimulang mahulog sa kanyang katawan tulad ng tuyong dahon na tinatangay ng hangin. Napagtanto niya ang isang kakilakilabot na katotohanan. Matagal nang patay ang buong bayan at siya siya lamang ang natitirang buhay. Ang estranghero ay hindi isang bisita, siya ay isang paalala. Isang paalala na kahit ang kamatayan ay maaaring maghintay, ngunit kailanman ay hindi ito lilisan.